Ba ang utak ng iba dyan? Ah, yung mga ibang Tagalog dito, napaka-racist sa mga Bisaya. Nakikita ko dyan sa comment section, ah, mga Bisaya lang ang nag- nanonood sa'yo. Katulad mo, Bisaya rin. Bakit ano ba kaming mga Bisaya, ha? Bakit? Kung ikaw ba? Ikaw ha? Hindi lahat ng Tagalog, pero merong mga Tagalog na ganito. Napakataas ng tingin sa sarili. Bakit ano ba ang amoy ng tae mo? Ha? Mabango? Mabango yung tae mo? Kaning mga uban iba dito na mga racist kaysa mga Bisaya. Malay mo, yung kanununuan mo, mga Bisaya din. Grabe, kalaming tangkuguon nimo, oy. Racist kay ka, ha? Uy, yeah. Mm, eh. Na. Para kang ano ha? Yung, you, al, ikaw ha? Ikaw na racist na, na Tagalog ka. Pare-pareho lang tayo ng bansa. Magsarili ka ng magsarili mo. Ikaw, ikaw, itong klaseng mga taong ganito, yun ang nag start ng mga ano, kaguluhan sa mundo. Magulo ang isip. Magsarili ka nga, punta ka ng Mars. Grabe. Lami agad tang kaguon, oy. Ay, sus. Tapos kung titingnan mo, nakalock pa yung profile. Ano yan, ha? Ano yan? Palawan? Duwag lang yan? Duwag? Duwag man yan ganun. Napaka, ano, ting, magsalita dyan sa comment section na ano yung mga Bisaya. Napaka, kalami mong piktan, mong tinggil, oy. Hmm?